Ayan, so hello po guys, welcome back again po sa ating uh, reaction video. Uh, ang pag-uusapan po natin sa video na ito is tungkol po dun sa uh, sinasabi nga po nilang ginayuma daw po or something like kinulam, or ano bang tamang word dun, ginayuma or kinulam. Uh, gin, uh, ginayuma ba daw po si Dave, kaya sunod-sunuran daw po si Dave sa mga sinasabi ng mga uh, nakakampi niya or nasa likod niya. So pag-uusapan po natin ito. Panoorin po muna natin itong short clip tapos magbibigay po ako ng aking opinion.
Sabi, good evening po, wala po sa katinuan si Kuya Dave, kaya kaya kung ano iutos nila sinusunod, kontrolado po ni Daisy ang isip ng bata. May ginagawa po si Daisy ang orasyon kay Kuya kaya siya naging ganyan.
Mm. Mm. Mm.
Hanggat hindi nagagamot ang bata, mas malala pa ang mangyayari sa bata. Nakakaawa. Uh, kasi ginagamit nila para makaganti kay Ramil. Hindi po normal ang bata ngayon.
Ano ba, ano ba yung dito?
So may orasyon, gano'n.
Kung ano na lang daw iutos sa kanya, sunod-sunuran na lang siya.
Ay, ano ba yung iniutos na sunod-sunuran siya?
Pwede yung sinasabi niya rito. Kasi iba na raw, iba na raw itsura niya ngayon. Iniisip ko nga ba may pinainom doon. Baka, baka na-hypnotize ano.
Baka na-hypnotize daw at baka may pinainom or something like mga orasyon. So yun nga po, parang nga pong ginayuma something or kulam or ano ba yung tawag, tamang word dun? Kasi kapag sinabi po natin ginayuma, it, ang purpose po ng ginayuma is para makakuha ng atensyon or pagmamahal. Kapag kulam naman is ano po yun eh, parang paraan or isang paraan ng mga something quack doctor ba tawag doon? Or mga mangkukulam para saktan ng isang tao, like yung mga nakikita natin sa mga palabas na may lumalabas na mga uod sa katawan, ganito, ganyan. So siguro ang tamang word is ginayuma. So anyway, uh, para sa akin hindi ako sigurado sa mga ganong bagay kasi hindi ko pa, na, ka pa naman na-experience. Uy, huwag naman sanang <laughs> ma-experience. I mean, wala pa akong nakitang ganoon personally ba na mga ganoong mga bagay, something like gayuma or something, kung totoo ba ito o hindi. Kahit nung mayroong lum- merong lumabas na ano, yung kamakailan lang, yung sinabuyan ng asin at natanggal nga daw po yung gayuma. I'm not sure kung totoo yun o hindi or something. Hindi talaga ako sigurado hanggat hindi ko napapatunayan na hindi talaga ako <laughs> maniniwala sa mga ganoon, ganoon.
Pati yung nanay.
Um, ako po, personally, um, naniniwala po ako, merong, merong evil, tawag dito, yung possess, yung napopossess, yung pong, kasi nasa Bible po yun eh, yung, yung, in, tawag dito, siya possess ng, ng evil, evil spirit, ganon.
Ito. Opinion ni Tekjun. Ito yan.
Um, hindi ko alam kung, kung to the extent nung kulam, yung, pero alam ko kasi may mga ganyan eh, dahil parang spiritual thing kasi to eh, no? Uh, Mahirap namang magmagaling, ano, pero um, may mga bagay kasi na hindi natin naiintindihan, pero nangyayari po talaga. So, but we know na ang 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 big ang big thing kasi dito is kung meron kang Diyos, no? Meron kang Diyos sa puso mo, hindi ka basta-basta maano niyan, hindi ka basta-basta, alam mo 'yon, uh, naaapektuhan sa mga ganyan kasi bakit? Protect, protektado ang isip at puso mo ng, ng Panginoon, ng presensya niya, ng kapangyarihan niya. So, but again, on this specific event, uh, ako po, mas naglilin po ako dun sa uh, kahinaan ng tao. Kaya uh, nangyari po itong bagay na ito. No, parang sinamantala yung kahinaan ng isang tao. So di ko wala, alam, pangungulam ba yon? <laughs> I don't know. Pangwawakwak siguro o ganon.
Ano po, siguro ang na, nabanggit kasi ng texture na pa, kulam or pangungulam. So, ibig sabihin yata po niya is uh, panggagayuma po. Kasi inulit ko nga po, yung pangkukulam po kasi, ang purpose po nun, isaktan yung isang tao, physical na pananakit, like may mga tinutusok-tusok na karayom para makaramdam ng sakit ang isang tao, or may mga lumalabas na mga bulate or something, mga uod sa katawan. Yun po yung pagkakalam ko sa, kul- uh, sa kulam eh. Pero yung ibig sabihin ni ano siguro ni TechJun is yung gayuma, uh, para makapag-attract ng atensyon or pagmamahal. So anyway, yun, tama nga si TechJun na yung mga bagay na iyon, basta malakas yung pananalig mo sa Panginoon, basta andun sa puso mo yung Panginoon, is hindi ka naman siguro tatabla ng mga ganoong mga bagay kung mas malakas po yung ano mo, paniniwala sa Panginoon. Pa- parang ano lamang po yan, para yung parang kapag may sakit ka, uh, kumbaga nakakatulong yung Uh, pagpapagamot, pero sinasabi nga po nila na mas nakakatulong po yung paniniwala sa Panginoon. Kapag taimtim yung pananalig mo sa Panginoon is talagang gagaling at gagaling ka sa sakit mo. Nakadepende po yun sa paniniwala. So same thing with gayuma. Siguro kung malakas ang iyong uh, paniniwala na totoo ang gayuma, siguro matatablan ka ng ganoon. Pero kung malakas ang paniniwala mo sa Panginoon, siguro yung gayuma na iyon is hindi iepekto sa kung sino mang tao. Pero ang ano ni TechJun, something like ano, yung kahinaan daw po ng isang tao, ginagamit nga po nila yung kahinaan ng tao para uh, ano, para makabawi or paka, para makapaghiganti sa kung ano mang paghiganti ang gusto nila. Ayan.
But uh, yun lang naman po ang aking uh, posisyon. Kapag meron kang uh, lumalakad ka sa Diyos, ginagawa mo yung naayon sa kanyang kalooban, hindi ka basta, hindi ka maano ng mga ganyang mga bagay-bagay. 'Di ba?
Tama.
Ay, tapos na pala. <laughs> Kala ko mahaba pa. So yun nga po, something like gayuma or something. So I doubt naman na ganoon po yung ginawa nila kay Dave. Siguro talagang ando na sa ano ni Dave, sa kanyang puso't isipan na kailangan na niyang umeskapo sa TechRam family para at least uh, maging malaya, magawa po niya yung mga kagustuhan niya since uh, bilang isang kabataan nga po, bilang isang teenager is alam ko na pagdaanan naman po natin lahat iyon, yung mga bagay na gusto natin gawin pero hindi natin magawa sa ano, habang nasa pamilya po tayo na kumukupkop sa atin. Ang mali lamang po talaga doon is hindi siya nagpaalam ng maayos, yun lamang po yun. Pero siguro kung nagpaalam naman ng maayos ay I'm not sure din kung ano, kung pagbibigyan ba. Pero basta ewan ko na lamang po. Sana is maayos na lamang po ito kasi na <laughs> nakaka-stress na din po. Sumasakit na po yung ulo ko dito sa issue na ito eh. Pero anyway, ano, uh, ipag-pray na lamang po natin na magiging maayos na nga po ito at hindi na nga po umabot pa sa sukdulan or sa katagalan ng panahon bago maayos, kasi the more nga po na tumatagal ito, the more na uh, mas lalong gumugulo eh. So sana maayos na ito, magkarap-harap na magkausap-usap na para matapos na ang lahat. Ayan. So yun, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palagi bumabalik sa aking YouTube channel. So inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero or anything na pwede magproteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo kapa, para hindi po tayo mainitan na or maulanan din. Always take vitamin C para maboost ang ating immune system. Ayan po. So God bless po and bye for now po.